Hello! Dito na kami sa Kayangan.
Talaga nga nang dahan-dahan ka lang din ga.
Oh, paakyat kami. <laughs> Woo! Hingal na. Woo!
Grabe.
Oh. Hingal na ang kumare ko eh. Woo! So yan pa.
Sabi mo hingal na si Mami.
Akyatin namin mga guys.
<laughs> Ay, basta ka lang bilis-bilisan.
Woo! Grabe. <laughs> Bilisan mo pa na.
Namusa.
Mamaya pabalik na sila. Tayo hindi pa nakarating doon.
Okay lang. Hintayin tayo.
<laughs> Woo! So mga guys,
Nag-vlog ka natin.
Siya nag-vlog.
paakyat po kami ng ano,
Grabe.
Tapyas.
<laughs> Kayangan Lake.
Ilang ano ito? Ilang?
Woo!
367.
367.
Ah, mas ano pa rin yung tapyas?
Woo!
Tapyas, nasa 700 eh.
Oo.
300, ah?
300 to?
<laughs> 367 guys yung akyatin namin na hagdan, oh.
Bago kami makarating doon? Mare, ang layo pala mo.
Oh. <laughs> Yung kasama ko, hingal na hingal na rin. Oh. Oh, guys, oh. Nauna pa yung nahuli sa amin, nauna pa, oh. Oh. Super. Guys.
Grabe, wag na lang tayo mag-akyat.
Bilisan mo na, <laughs> pababa na rin tayo, oh.
300?
300.
Wait lang.
Yan na. <laughs>
Lang.
Guys. Woo! Ang taas, guys. Woo! Woo! Nakakapagod, mga ka-idol. <laughs> Woo! Super. So, kung gusto mo maligo ng Kayangan, oh, sige. Magpakahirap ka muna umakyat dito sa hagdan na ito.
Ang bilang ko ay 357.
<laughs> Yung ilong mo dito talaga mga ka-idol, talagang lalaki ang butas. <laughs> Oh.
Huwag na lang tayong umakyat.
<laughs> Halika na, mayan na oh. Pahinga na to.
Wait lang.
<laughs> Yung kasama ko, wait lang daw oh. Oh.
Grabe.
Bilisan mo na. <laughs> Pababa, takbo tayo. <laughs> So, yan mga ka-idol.
Ipa naman naghahabol sila sa oras. Anong oras na to?
Woo. Kapagod mga ka-idol.
Ang pangit man dito. Ba? Parang CR na.
2 years.
Uy, dito picture tayo.
2 years ago. Mga ka-idol.
Hello po.
Mamaya tayo mag-picture.
Magupo muna ako.
2 years ago bago ako nakapunta dito mga ka-idol.
Oo, magupo. Masit lang ah.
<laughs>
Ayun na, sa baba na tayo.
Okay, halika. Relax na to, Mars.
Ay, dito.
Halika, yun na yung picture sa dulo. Halika mamaya, picture natin. Relax na yun mamaya. Pababa na to, wala na tayong ano.
Ay, mamaya akyat na naman.
So mga ka-idol, halina kayo at magkayangan. Let's go!
Ano sabi ni Chairman da?
Huh? Mamaya daw pasyatin niya tayo.
Wow.
Bilisan mo dyan. <laughs> Oo, di ba? Kahit saan pumunta si ka-idol nyo, maraming kilala yan. Idol yan ng Coron.
Idol ng
<laughs> Idol ng Coron! Woo!
Galitin. Dalang uling sa mukha niya.
<laughs> Naalala ko yung uling yung nagtakbo ako palabas, Mars.
Sobrang.
Grabe yung uling pala ng mukha ko nun. Grabe.
Yung galit na galit kaya Vlog mo.
Bilisan mo. Mars, bilisan mo. So guys, pababa na naman kami. O aakyat ka doon, bababa ka rin siyempre. Tapos mamaya aakyat na naman mga ka-idol. Pag paakyat mo, aakyat ka na naman dito eh. Akyat baba, akyat baba.
Yung si ano, ang aso sinusundo na tayo.
Buwisit talaga to. Hindi pang
Sabi ko na sa'yo. <laughs> Mauna na ako, bahala ka na.
Ba, hindi na kami nakababa ng mga falls mga ka-idol. Balik na lang kami. Iniwan na kami kagad kasi. Woo! Akyat na kami.